Ayan po, sa episode na ito po, update ko po kayo sa ating repolyo po. Oh, yan, ito na po yung ating mga repolyo. Bali, nalinisan na rin po natin ito. Yan. Parang hihingi na uli ng patabai. Oh. Ito na po ang ating repolyo. Oh. Hindi po nagsing lalaki, hindi nga po nag-uniform price. Oh, yun nandun banda dun malalaki. Pero ito po yung ano natin ngayon, ano, kumbaga dito po sa amin ay nagkakaigi talaga ang repolyo. Ngayon po ay meron tayong followers na binigyan tayo ng ano, sa tindahan po ba, binigyan tayo ng pananim na patatas. Oh, areho. Oh. Ay dati nung susubukan na mag-try tayo dito ng patatas. Yan, ari po. Oh. Ay may sibol na po, sabi sa akin kabis friend, no. Try mo, magtanim ka ng patatas. Ari po. Oh. Yan, may mga sibol na. Ilang puno po ari, oh. Tatlo. Aba, ay umugat na pati. Mm, humaba na. Talagang gustong gusto ay maitanim na. Yan, oh. Ari na ho yung ating tatlong pirasong patatas. Oh. Ay di bahala na po. Try natin. Ano, basta po na maganda na at may sibol na. Pakilasa ko ho ari. Ay walang pinag-iba sa ano, sa kamote. Kamuting bagin baga. Ay di po bagat laman nga. Siguro isisingit natin dito sa tabi na ring ano. Tabi na ring repolyo po. Oh. Yan. Mm. Hmm, dito na lang ho siguro yung mga hindi nabuhayan ba. Oh, dito na tayo. Atin lang pong bubuyasuhin yung lupa. Dito po natin itatanim sa pugwang na ito. Mano-manong patabas, ah, panabas lang po yung ating gagamitin. Pero atin po lalaliman ang pagkahukay. Try po baga natin. Oh, yan. Lalaliman natin yung pagkahukay sa kanya. Mm. Aray po kabibigay lang sa atin. Eh, sa akin, tatanim ko na agad. Nakakahiya pagka hindi napatanim. Hmm. Dapat po pati siya, palagay ko, sa hindi, sa hindi siya natutubigan.
Titingin din po tayo sa YouTube kung paano mag-alaga nga. Yeah, opo, yan po naman yung ma makikita din natin ang mga tips. Arin tangkay pa ng okra dati. Eh. Dati ho, ito tinanim na natin ang okra. Hmm. Nilalaliman po natin para sure ball. Para po maging bulaso yung lupa. Oh, mayabo. Malalim na po ang pagkabao natin. Oh. Tapos atin po papaumbukin. Ito po naman mataas, naka-slope po. Oh. Iri na ho. Yan, oh. Sa carrots po, ay pwede rin po dito, mali lang po dati yung pagkatanim ko. Oho. Are ho. Pinong-pino po ang ating itatabon. Oh. Yan, salamat po sa nagbigay po sa atin. Ano po? Sukoy po natin sa palengke ay. Ari pa ho. Oh. Yan. Tanim po tayo ng patatas. Ang daming sibulay oh.
Murnang! Murnang, murnang! Uwi na murnang, dali. Uulanin ka. Ha? Ay po. Malalim po naman ang ano na nga natin. Pagkakabungkal po ba? Para kung sakali man siyang lalaman, o edi diretso po. Mm. Try po natin tatlong puno. Baka siguro pagdating po ng ano, thirty ka puno or ano, pag nagkaigi, mas dagdagan pa po uli natin. Oh, ayos, patatas. Ito na po nakatanim yung ating patatas. Pero ito po, sasabi ko sa inyo, malalim. Hanggang tuhod po natin. Oh. Malalim ba siya? Oh. Yan, oh. Kung ating pagmamasa po hanggang tuhod. Para po ang tubig, hindi matiningan ba siya. Oh. Yan, ayos na rin po. Malinis na itong ating repulyuhan. Oh, yan. Ito pa po sa kabila. Oh. Hindi lang po talaga uniform, ano? Hindi pare-pares ba? Hindi ko lang po alam kung bakit. Ari po yung isang banda ay. Oh. Pero okay na rin po naman. Digat pang ulam nga po natin ay di, hindi naman natin sabay-sabay ito ulamin. Pabor din. Oh. Yan, ang bilis din po lumaki ay. Oh. Nung nakaraang update ko sa inyo yung pagkakaliit pa. Aba, ay ngayon ay oh. May nabubulok na dahon. Ano ka, tinatanggal kaya ito? Tatanggalin na po natin para di manghawa. Oh. Fresh na fresh po ay pag may ambon, oh. Fresh na fresh pag may ambon. Siguro po ilang weeks pa, oh. Yan. Ito yung mas mauuna po, ang lalaki. Bumibilog na siya. Oh.
Yun po ang target natin itanim. Repolyo, patatas, carrots. Oh. Yan. Nabilog na oh. Panalo, kaya ng panahon na. <clears throat> Kaya ng panahon. Oh. Tatanggalan po natin ang ng dahon. Pinakalayak. Mm. Na po, tatanggalan natin oh. Para mas mabilis po lumago, papakain natin sa manok. Pwede rin pala sa manok. Yan po ang kapaboran ng tayo may alaga oh. Para po pati hindi pamahaya ng ano. Yun lang po mga tuyot. Hindi po magsinlalaki ano oh. Sabay-sabay siya. Hindi ko alam kung anong dahilan niyan. Yun oh. Hindi ko sure kung tinatanggalan ng ganito ha. Aring atin itatanggalan natin. Para hindi pamahayan ng maninira oh. Ayan po, ito lang po ang ito po ang episode natin ngayon at tayo po ay may pinuntahan pa po kanina oh.
Yan, nakasakay po natin si Utoy. Utoy, sa mapunta nyo?
Sa Lucena po.
Pacific.
Civic.
Pangalan, may babatiin ka ba, Utoy? Ano pangalan mo, Utoy?
Eric po.
Ah, uh, ay, si Utoy.
Ethan po.
Anong pangalan?
Ethan.
Ethan. Aba, talaga si Utoy. Ay. Nakasakay po natin si sila Utoy. Oh. <laughs> Yan. Oh. Ligaw po si Utoy. Sasakyan niyo Utoy, Supreme. Mali ari, biyaheng ano ari. Biyaheng Tagkawayan, yan layo ng pupuntahan na rin. Tanda mo Utoy, Supreme. Baba, ibababa kayo na rin ng Arias, Lucena. Ligaw po rin dalawa ni Utoy ay. <laughs> May pinuntahan pa po tayo. Yung po mga nabali na sanga, na ano, oh, yan oh, nag-ilang branch siya. Oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.